Yung nasa likuran.
Baka pagalitan tayo ni Lolo mo.
I-zoom mo kaya. Yan. What a nice.
You scoop, no?
<laughs> Diyos ko.
Pwede to you scoop.
Ayun o, yung mga tao dun. Tapos yung truck. Yung dami marami.
Sa truck. Wait lang.
Lusong ka kasi para mas effort.
Ayoko!
Kasi Kara David. Ito po, nandito po ngayon tayo <laughs> sa may Frisco. <laughs> Ay, ano ba yan? Ayun na, Charina. Yung truck kasi. <laughs> Ay, kasi no. <laughs> Ano yan? Ang saya nito, grabe.
Tara na, ate.
Mas masaya nung nasa Pasig. Ayun pa nga, yung truck pa. Ang saya daw eh, no?
Halika na.
Basa na yung eh, paano sila makakasurvive dun sa baha? Akin yung payong.
Balik ka, balik! Ay, ano, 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 ano. News na naman, news na naman.
Titirik na yan.
Wait lang, ate. Di ba? Sana napapansin mo.
Ikaw ng Charina, cameraman.
You scoop to! You scoop!
Padala mo sa TV agad pag uwi natin.
Mamayang gabi sa 24.
Puro salita natin narinig eh, no? Hindi na nakaandar.